Ang daming gwardiya ron, tila kulang-kulang sampu yung gwardiya sa loob at may mahahabang baril pa. Eh, natatakot din po yung tanod namin, ang dala po lamang nila ay pito. Akin tong lupa na to. Kaya gagawin ko lahat ang gusto ko. Bakuran ko, gibain ko.
Nagkaroon ng tensyon noong twenty-six ng Nobyembre sa Putol, Barangay Rosario, matapos pilit bakuran ng isang babae ang lupa kung saan may nakatayong bodega, multifunctional area ng barangay at maging sa bahagi ng lupa ng ilang residente. Nagpakilala ang babae bilang may-ari umano ng nasabing lupa, ngunit agad itong kinestyon ng mga opisyal at mamamayan ng barangay.
Kami po ay uh, humingi ng tulong sa mga kapulisan, sa aming mga tanod, sa mga kapulisan, sa action line, at uh, humingi na rin kami ng interview para maging maliwanag ang lahat dito sa insidente na nagaganap dito sa aming barangay. Meron pong isang pabrika na matagal nang nagsara. Kaya lang patuloy din pong silang binabantayan kasi mahigit pong isang ektarya yung lupa at bodega na kanilang uh, tina, nakata- doon nakatayo sa isang lugar sa Rosario. Ngayon po ay uh, biglang dumating yung sinasabing siya raw ay may, may-ari ng lugar at pilit babakuran yung lugar.
Ayon kay Barangay Chairman Eli de la Cruz, walang maipakitang anumang legal na dokumento o permit ang babae na magpapatunay na pag-aari niya ang lupa. Sa halip, mayroon umanong hawak na ebidensya ang barangay na nagpapatunay na iba ang nagmamay-ari ng nasabing property.
Ang masama po, hinihingan lang ng barangay ng fencing permit at demolition permit kasi uh, sinisira na rin yung uh, building, yung bodega nasa loob ng lote. Sabi po namin, huwag niyo munang sirain at huwag kayong magbakod kasi kumuha muna kayo ng permit sa barangay. Sapagkat yun naman po yung alituntunin bago kumuha. Meron pong isang nagmamagaling na si uh, Missus C na siya raw ang may-ari. Kaya hindi rin po kami pumapayag. <clears throat> Bukod po sa walang permit, hindi po pwedeng ang may-ari ay isang tao sapagkat ang may hawak po kaming dokumento na ang may-ari po ng lupa ayon sa titulo at ayon sa tax declaration Na nanggagaling sa city government ng siyudad ng Pasig. Ang may-ari po ay Marinduque Mining Industrial Corporation. Siyempre po, pagkukuha ng permit dito, dapat meron pong uh, board resolution na gigibain na nila kasi hindi po biro ang gumiba ng isang property at magbakod ng isang property. Kailangan may authority po ang board of directors ng nasabing kumpanya. Eh, ang tagal na po itong bakante, ang tagal na po hindi nag-ooperate, dangan nga lang may bantay nga na tuloy-tuloy. <clears throat>
Bagamat walang maipakitang legal na basihan, pilit pa rin umano ng babae at ng kanyang mga kasamahan na sinasabing mga security guard at armado pa ng baril na magbakod sa lugar. Hindi lamang ito, sinira rin umano nila ang bodega.
Eh, hinahanapan po namin ng permit. Ang sabi, akin tong lupa na to. Kaya gagawin ko lahat ang gusto ko. Bakuran ko, gibain ko. Hindi naman po ganun ang, uh, ang batas. Ito po maaaring taga-probinsya, parang ang gusto nila eh batas pambundok. Hindi po naman tayo po ay nasa syudad, kaya tayo ay humihingi ng tamang alituntunin sa dapat mong gawin bago ka gumawa ng isang bagay na para maging legal. Eh, pinupuwersa po kami. Kaya po ako'y tumawag na sa kapulisan at ito, tumawag na rin kami ng media na pinagkakatiwalaan namin para malaman po ng mga taga-Rosario at ng, ng siyudad ng Pasig na ipinag, binibigyan po namin ng proteksyon ang karapatan ng aming barangay. Ayaw po nilang pakinggan yung aming mga tanod. Ang daming gwardiya ron, tila kulang-kulang sampu yung gwardiya sa loob at may mahahabang baril pa. Eh, natatakot din po yung tanod namin. Ang dala po lamang nila ay pito, batuta, wala pa nga. Parang saway-saway lang kasi nasa syudad po tayo na hindi naman natin kailangan ng mga armas. At bawal naman din po kami magdala ng armas. Ah, hindi naman po nila ginamit. Siyempre, pinapakita lang nila. Pero kahit po pakita, siyempre, kakabahan po yung ating mga tanod. Siyempre, baka mamaya, alam niyo naman, minsan may maiinit sa pagtatalo-talo. Kaya sabi namin, huwag kayong uh, masyadong mainit. Tumawag tayo ng kapulisan, sila yung mas may karapatan at kapangyarihan. Uh, kasi meron po doong alluvium na sinasabi na yung sabihin, lupang gobyerno yon. Kaya po tinayuan ng barangay ng isang multipurpose para magamit ng mga G O D namin, maging uh, God uh, functionaries, no? Ganun po ang ginawa namin. Yun, yun lang naman eh, pinuproteksyon lang lang namin yung pag-aari na ginawa ng barangay.
Meron din pong mga tabi noon, mga taga-putol, kiniklaim na rin nila yung portion na yon. Lumagpas daw yung mga taga-putol na kinukuha daw nila yung dalawang metro. At saka yung alluvium na pag-aari ng tinayuan ng barangay. Huwag naman, doon lang sila sa kung talagang lupa nila yun.
Kami yung mga security force na itinalaga na magbantay pansamantala dito sa Tranex Boulevard sa kadahilan ng uh, uh, merong gustong magbakod dito sa uh, building o property na ginawa ng barangay. Uh, ngayon, uh, kaninang umaga, uh, simula na kami pinagbantay rito, alas siyete. Uh, ayun nga, uh, may mga gwardiya dyan sa kabila na gusto ngang uh, mag, uh, ano dito, magpaalam, nagpapaalam naman sila na papasok dito. Kaya lang, ayon nga sa utos sa amin, eh, wag mo nang pahintulutan hanggat walang permit. Uh, sinubukan din kaming kausapin nung nagpapakilalang may-ari nitong uh, Marinduque Enterprise. Eh, ang gusto nga nila is gawin nila kung ano yung gusto nilang gawin dahil ang sinasabi nila is sakop nila itong area dito. Ngayon, uh, sinubukan namin silang kausapin na pumunta na lang sa barangay para kumuha ng permit. Pero nagmamatigas sila, ayaw nilang gawin. Yun lang ang problema. Ngayon, dahil nga sa gusto na nilang uh, sakupin ito, nagmarkings na sila kanina, napilitan na kami tumawag ng ano ng action line para mag, makapagpaliwanag sa kanila.
Dahil sa nangyaring pwersahang pagkilos, humingi ng tulong si Kapitan Eli sa kapulisan at sa action line ng Pasig upang agad na maayos ang sitwasyon at mapigilan ang paglala ng insidente.
Kaya po kami tumawag ng kapulisan. Mabuti naman po at uh, nakinig sila. Dangan nga lang, siyempre, magiging vigilante kami. Binabantayan namin yung lugar. Doon na rin namin na uh, pinatulog yung mga pulis na trainee para po meron kaming uh, kakampi na sa legal na pamamaraan.
Nanawagan ang kapitan sa nagpakilalang may-ari na sumunod sa tamang proseso. Aniya, ang usaping tulad nito ay dapat idaan sa legal na pamamaraan at hindi pwersahan. Binanggit din niya na responsibilidad ng barangay na protektahan ang mga residente at mga ari-arian sa kanilang nasasakupan.
Tinatawagan natin yung kaibigan natin, may-ari, o kung siya yung may-ari, kailangan namin ng dokumento na pagpapatunay na meron kayong karapatan talaga sa lugar na yan. Sapagkat kung binabaraso lang, wag naman kasi nasa syudad tayo na hindi na kailangan ng dahas para kumilos ang bawat isa.
Magbayad kayo ng buwis, bayaran nyo yung barangay permit, ng fencing permit, demolition permit. Wala pong, at saka sinisiguro po namin na talagang yung lupa ay inyo. Bigyan nyo kami ng otorisasyon. Kaya sana po na maging maayos matapos ito, maayos, uh, sumunod lang kayo sa batas, wala po kaming, uh, wala kayong problema sa barangay.
Samantala, sinubukan ng iNews Pasig na kunin ang pahayag ng kabilang panig, ngunit tumanggi itong magbigay ng panayam. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.